Ayos na to mga idol. Sakto din siya mga idol. Nakaulam din siya sa agahan. Ah, grabe mga idol. Oh. Ayan mga idol, magandang umaga ulit po sa inyong lahat dyan. Di, yung isda po kanina, ito, ito na po. Tapos ko na po siya malinisan. Ayan mga idol. Itong mga ano mga idol, kinuha ko to kasi sarap siya kilawin. Guno ba? Guno yung tawag sa amin ito mga idol. Hindi na ito lalaki. Ganito lang talaga yung mga isda na ito mga idol. Pati yung danggit. Tsaka nagpakulo na rin po ako ng tubig dito na may tanglad, sibuyas, dahon, tapos bombay. Lagyan natin ng asin mga idol. Ayan. Sasabaw natin to. Sarap to mga idol kasi presko ba. Yung iba nito, ilalagay ko na lang sa ano mga idol, sa rep. Dagdagan na lang pag, ang tawag dun eh, makapangilaw ako ulit. Hindi pa ganong malaki yung hibas. Baka sa Martes siguro mga idol. Martes na madaling araw ba. Maganda na siguro babalik dun. Pero goods na rin naman yung nakuha natin pang-ulam ngayong agahan. Sakto-sakto na po. Yan. Ito, ito yung ano talaga mga idol, napakataba. Pag season niya, grabe, puno yung ano niya. Puno yung likod niya ng aligi. Ewan ko lang ngayon kung ano ba yan, mataba ba yan ngayon mga idol. By season kasi yan. Pero kadalasan talaga ng ano na yan, ng alimasag na yan mga idol ay mataba. Tapos itong tiki-tiki kung tawagin ng iba no. Tsaka yung ibang isda. Yan. Ayos na to mga idol. Pangsad, pang sinabaw. Itong iba, magkilaw ako konti nito, tapos yung iba mga idol ilalagay na lang sa ano. Ito, malaki. Ilalagay na lang sa freezer mga idol, para pang save sa susunod na ulam no. Yan, ito lang talaga. Sakto din siya mga idol, nakaulam din siya sa agahan. Hmm, sinabawan natin na preskong isda. Ito yung ano mga idol, oh.
Yung pinagpuyatan natin ng madaling araw mga idol. Ah, grabe mga idol. Oh. Di baling mapuyat mga idol, basta ganito po yung mauulam mo pagka umaga. Napakasarap. Ayan po mga idol. Oh. Grabe. Sulit yung ano mga idol. Sulit yung pagod lamig. Pag ganito yung maiulam mo ba. Kahit wala na ang ganong rekados. Grabe yung sabaw niya mga idol, manamis-tamis. Ah, asin lang tapos bitsin no. Goods na kayo ni mga idol. Hindi masyado hahaluin kasi ano siya, madudurog. Ah, ito talaga yung paborito ko. Ewan ko lang kung mataba ito mga idol. Sana mataba. Ah, eh, kumbate na siya mga idol. Tignan nga natin. Ah, puya-puya ko eh. Grabe, napakasarap talaga ng sabaw. Ah, bitsin na lang kulang. Tapos yung kinilaw pala natin, ito naman ito. Tapos ko nang malagyan ng sangkap, tapos matimplahan. No? Oh, yun na po yun mga idol. Ito na lang yung inaantay ko. Ah, grabe. Lagyan mga idol eh. Sila may katulog pa. Gigisingin ko lang para kain kami ng agahan mga idol. Ito lalaki to mga idol eh. Ito ba? Minsan nga may tig isang kilo mahigit niyan. Di tayo naka-timing. Kadalasan kasi yan yung isda na yun mga idol dun sa mapuputik na area ba. Kasi yung pinas, pinanisira natin ano, bato-bato, kaya bihira lang talaga. Meron ako nakikita ganyan malili, mga maliliit. Pero na timing nga na ano, may good size na mga idol. Ayan, pwede na to. Yun mga idol, ating ulam sa pamahaw. Kakarabig sa bubuyag mga idol. Kain po sa inyo lahat dyan mga idol. Paliksan pa ng kinilaw. Apiting bahaw. Ayan na nga, hindi na nagpa ano yung araw mga idol, sumikat.
Uy, ini na labi eh.
<laughs> Sa likod ko. Sige na. Okay lang yan.
Takpan na yung plywood na.
Hmm?
Plywood.
Lagi mo na
Paborito ng mga chikiting mga idol eh.
Idol.
Pusit.
Kain tayo mga idol.
Takpan ko lang to kasi baka ma mapapaig yung likuran natin mga idol.
Hapon. Hapon.
Nagalit siguro yung araw sa akin mga idol. Biglang umano. Biglang uminit. Ay oh, may ano na naman oh. May ulap na makapal. Na, nawa na po do. Wala na naman mga idol. Okay lang yan. Kahit po sa inyo lahat dyan mga idol no. Sarap talaga sa mga idol eh.
Ako man yulo.
Sa malabo kasi talaga.
Kain tayo mga idol.
Pero kahit pa paano, nakakuha po tayo ng pangulam.
Cheers.
Hmm.
Cheers na kayo.
Buko-buko mga idol.
Hapon. Hapon.
At kay para kinilaw natin. Sausaw yung ano mga idol. Hmm.
Hanga ba?
Hindi. Okay?
Ay, kaya anak.
Hmm. Okay. Hindi mahang.
Hindi naman.
Hmm.
Yeah, butter.
The best yung kinilaw mga idol.
Yeah.
Ang init na naman oh.
Kahiya po lani.
Ba't man yun?
Dito makaduot ana.
Subukan natin yung ano mga idol.
Ano?
Tiki-tiki. Ito ba? Sawag namin ito, sunugan. Ano?
Hmm.
Ako lang ang mataba. Hmm, maganda yung laman nito mga idol, puti-puti oh.
Kanang ko.
Uh-huh. Laman mga idol oh. Taba siguro. Hmm. Taba siya mga idol.
Kain po sa inyo lahat yan mga idol.
Kaya mga idol, oh. Kinilaw.
Init na siya kayo. Kunti lang yung sinahog ko na ano, si cucumber ba? Isda yung ano mga idol.
Ba.
Pinila ko. Mm.
Papa.
Mm. Sa fish.
Water.
Masag tayo mga idol. Ah, uy. Idol oh. Lagi. Hmm. Okay, Calvin. Hindi pwede si Mabin dyan.
Kanang ihadok ko sa ako. Vitamins makan mo ko ma.
Grabe taba mga idol. Napakataba na ano, alimasag. Grabe ang init na idol.
Sakto lagi ba?
Nanonood na yung araw mga idol. May shield na. Para mo bagting yung likod ko sa init ba? Mga idol oh. Hmm. Yan mga idol. Taba yan mga idol. Idol.
Fish daw. Ano?
Agihangan ko.
Ano?
Ikaunan ko og luya.
Oh, ah.
Bawi yung ano, binili natin isda kagabi na ano mga idol, tag two fifty.
Gagmaya.
Puting kagagmay. <laughs> Mga ano ba? Galunggong yun ah.
Mm.
Galunggong na isda mga idol ba? Ito, pagbenta siguro ito mga idol, magkano na? Pinakamababa nito, two fifty.
Fish.
May bagong huling ganito, yung klase-klase ba? Mga danggit. Pero, ano mga idol, ang bilis maubos dun sa palengke ba? Yung huli sa bunsod. Yung parang net na ilalagay nila mga idol, tapos pag nag-low tide, natatrap yung isda. Ganito yung mga huli.
Ade. Ade.
Ang pretty fish.
Pero paunahan kasi nga daming bumibili ba. Presko ba kasi?
Hmm, sa ko butang sa ba. Ayaw, bindi.
Mm. Crab.
Ay, sorry na. Ay, sorry na. Wala sa gilab.
Ah!
Ah.
Bukas mo ko no.
Hmm.
Lambot.
Okay na. Masarap pagkabuo.
Lala. Ang plywood. Pahirig na. Tumba.
Ang bangka niya kahit paguktok. Ay, tara.
So, wire na naman naghawid.
Tambo na ba?
Buklo yan.
Nako adun dimpot.
Taba na naman idol. Tiki, tiki.
Nanguha ko adun din.
Hmm. Hmm.
Ito nanguha ko duaan. Eh, tapo ako sa duaan.
Yung battery ko pala ng flashlight, nilagay ko dun sa bigas mga idol.
Basa?
Yung tagak. Sana hindi yun masira ba. Wala na, wala naman akong gagamitin nito. Umalog siya ba pagkabukas ko.
Ah. Ah, nag-alili kag flashlight ako ka ng baterya na to?
Hmm. May luma kasi baterya mga idol ba na pwede dun sa flashlight. Tapos dinala ko, pinalitan ko yung bago pa yung nalaglag talaga. Yung malas talaga. Yung kasama dun sa flashlight na binili natin ba. Yun yung na, ano, nahulog. Tagal ko pa nakuha kasi nga inayos ko pa yung ano, flashlight, baka mapa, pagka sisid ko mapasukan ng tubig. Ano na yun, masira ba?
Abel.
Wow, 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 wow.
Hmm.
Ay, ah,
Para maniit man ito.
Hmm.
piti.
Hmm. Hmm. Ako, ikapabato na ka. Adol si Kuyang.
Lusog siguro suba ba sige maghingos ani. Oh, ito ito. Ay, lagi ka na.
Mm-hmm.
Oh, sik mas. Atong gilok ilo.
Paano talaga to lahat? Yung ulam namin, pampa H B. Sarap talaga yung lasa nito. Kahit wala ganong laman, nangu nanguha ko mga idol kasi mataba siya. Tapos yung lasa niya ba, maano talaga. Timplado yung laman niya. Manamis-tamis.
Hmm. Na fish ka. Na fish ka. Mmm. Mmm. Lami ah.
Abay.
Mm. Ang busog na ko eh.
Abay.
Thank you. Mm, gabi ba?
Mati na mga idol. Hindi lang pasobraan kasi delicates mga idol.
<laughs> Ang buka para katanan.
Ano pa naman yung ano nito, you know, laman no. Wow. Natunaw yung ano niya, taba.
Ah.
May ano kasi, may buwan na season talaga nito mga idol, yung sobrang taba ba, puno talaga yung likod.
Kailan ko.
Hindi ka pwede mo kaunan na na. Parang kana ray mo ang krabo dali. Dali. Dali dali.
Unsa man na nga na na crab
Di ka pwede ana. Dali.
Sipod ang crab.
Hmm.
Di man sipod, snake vitamins man. Crab?
Hmm, dali dali.
Ay.
Oh. Hmm. Sita lagi dali.
May crab eh.
Medyo ano. Saka dali.
Okay mga idol.
Sarap.
Buti day. Kaya ang sabi ng ito.
Laman sa katawan.
Hmm. Tuwa na lagi.
Happy mga idol. Ah, continue, continue.
Migos, migos.
Ano lang, may init na lang. Kaon pa kayo niya na balang matumba mga idol. Di baling matu ma daganan ng plywood. Bahala ka na plywood ka.
Mama.
Hmm, kani fish, oh. Pangluwa naman lagi mo. Iba, iba, iba. Mm. Diyan.
Hindi naman eh.
Ha?
Hmm. Ano may alaw tayo ng pusit mga idol.
Pang luwa.
Hmm. Hmm.
What may crab, mommy?
Ako na.
More crab.
Loob na ako. Daghan ako yung kain mga idol.
Pang guys.